Yes mga idol, papasok na po tayo. Magandang gabi. Ito ang buhay natin, night shift. Eh, hindi na tayo masyado nakakapag-vlog. Alright. So, tayo tayo. Gamit. And ang cellphone. Ito na buhay natin mga sir. Bye ulit. Bye ulit ha. Alright.
Batche yan ah.
Batchoy at yung beef.
Opo. Ay, si Lola. Ano ko sa akin? Ama! Lola! Eh, kumusta po? Ha? Kumusta po ikaw? Bless po. Bless.
Sino ka sabihin? Ano kasama mo?
Wala po, ako lang po.
Ikaw na.
Kumusta po ikaw?
Ha?
Kumusta po ikaw?
Hindi ka dito, bagay basta ako.
Hmm?
Ay.
Kain na po ako.
Ikaw. Ba't ka pa rito?
Ikaw daw po ay mainit ang ulo.
Ay, ano ba yun?
Palamigin natin ang ulo mo.
Bakit ako mainit ang ulo?
<laughs> Kasi ikaw ay buringot.
Ulo ka ba?
Paano? Mata mo, mama?
Ha?
Paano pa mata mo?
Bata ka ba yun?
Lahat masakit. Ah, kaya mainit ang ulo mo. Kasi lahat ng sakit ay nararamdaman mo. Tama po.
Dito. Alintes na eh. Yan pala ay anak ni Elena.
<laughs>
Si Weda.
Opo, ano?
Ay, siya na lang ang tanungin mo.
Hmm, sige po. Siya na lang tatanungin.
Matakaw, maya, matakaw, bulaan. Siya ang tanungin mo kung anong kanyang ginagawa. Nagbibili niya sila, si, yung kapatid mo, na ano, baho na ako ano. Ah, ang kamay ko nagay, uno, di ako nakakakain.
Pabili kayo sa daan.
Salamat po sa mga sumusuporta kay Idol Sam at ako ay inaalagaan. Ang mga anak ko po ay nadoon sa trabaho at ang kanyang mga anak ay inalagaan din, ay ako inalagaan din. Ngayon po ako may sakit. Idol Sam. Di ba ikaw si Engineer Sam?
Opo.
Mm.